Mga kapuso, forty-six mil ka mga pamilya sa Western Visayas nahalitan sang epekto sang hangin habagat.
Mga puso, pila naman ka mga dalan pati man patyo sa probinsya sang Antique ginbaha bangod sang padayon nga pag-ulan. Yaring balita ang itutukan ni Zen Kinantang Sasa live gikan sa bahin sa Barangay M V H Nova Leganes, Iloilo. Zen, ano nang latest?
Jert Adrian, maeksperyensyahan sa gihapon ang pagtupa sang ulan diri sa Western Visayas sa diin na labing nga nahalitan amo ang ah, mga coastal areas, ang mga pamilya nga nahamtang sa mga coastal community.
Nagdangat sa one hundred fifty-six thousand one hundred fourteen na ka mga individual o kun forty-six thousand three hundred twenty-one families ang nahalitan sang hangin habagat sa rehiyon suno sa datos sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council six. Isang nalista nga napatay matapos malumos sa Pandan Antique. Samtang may bangkay man sang babae nga ginaalegar wala sang ulo kag iban pa nga parte sang lawas ang nasapwan sa Sebaste. Ginapatihan nga halin ini sa naguba nga patyo kasunod sang mamunog nga ulan. Hindi man maagyan ang National Highway sa Barangay Karumangay sa Banwa sang Hamtic matapos mag-usmod. Suno sa P D R R M O Antique, labing-sais na ka mga banwa sang probinsya ang apektado sa diin masobra tres mil ka mga pamilya ang nagapabilin sa evacuation center. Kanselado man ang face-to-face classes sa tanan nga banwa sa probinsya.
Ginabantayan naton, heightened alert gyap, taas gyapon ang aton nga alert status, no, sa kadya. Kag likewise, no, may mga naga-stay pa iba sa evacuation center.
Nagbigay na rin po yung ating D S W D at ang lokal na pamahalaan ng probinsya ng Antique.
Sa Iloilo City kag mga kabanwahanan sa Iloilo Province, kanselado ang face-to-face classes subong adlaw. Sa Bacolod City, patay ang apat ka tuig nga bata nga lalaki matapos nadanlog kag ginanod sa sapa sa tunga sa mabaskog nga ulan sang Biyernes. Bangod sa insidente, ginatun-an sa karon sa barangay ang pagsaylo sa mga residente sa pika-pika bangod ini ang ginadumilian.
I-evaluate kung nag-aana ba sila relocation site or not, no? Kay naa nagdamo naman sila. But uh, ti, uh, supposed to be ang ato na danger zones or ang ato na easement, wala balay.
Nagdangat sa masobra four hundred eighty-two ka mga pamilya o kung malapit one thousand six hundred ka mga individual ang nahalitan sa malapnagon nga pag-ulan. Isa sa mga apektado ang ochenta y uno anyos nga si Lola Violeta, nagikan sa barangay Pahanocoy.
Kaya kay tinakataas ang tubig. Ay, lapaw na, lapit na gani sa ba- balay namo sa babaw. Gud ko kay apat daw na nga among balay.
Ang ini nga iloy nga ginasapupo sa evacuation sa Sumag, ginareklamo ang kakulang sang bulong sa evacuation center.
Mas may bis kulang gid sir ang supply nila, sir. Kay damo ba damo kami di, sir, bala mga nagbakwit bala di, sir.
Apang suno sa barangay, may bastante na sila nga supply sang bulong, ilabi na ang pangontra sa leptospirosis, hilanat kag sipon.
Nag-start man kami hatag sa mga prophylaxis sa mga Evacuees naton nga nakaubog sa ba, especially may mga pilas. Kadamo-damo, hindi na namon makuha kay pila naka-boxes, sir, amo na ubos mo.
Samtang padayon pa sa karon nga ginapangita ang isa ka katorse anyos nga lalaki matapos malumos pasado alas dos kahapon sa Campo Manes Bay, Barangay Maricalum, Sipalay City. Ang tatlo ka kaupdanan sini ang nakasalbar naman matapos ma-rescue. Nagpaligo ang mga biktima sa lugar kag bangod sa malain nga tiyempo kag dalagko nga balod nalumos sa mga biktima. Nagdangat naman sa masobra six thousand five hundred ang gin-evacuate bangod sa malain nga tiyempo sa probinsya. twenty-six naman ka mga L G U ang nagdeklarar sang suspensyon sang klase.
Jert, padayon nga ginapahanumdom ang mga residente nga magbantay sa weather forecast sang PAGASA agud magiyahan sa lakat sang panahon kag mapabilin ang seguridad sang kada pamilya. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Zen Kilantang Sasa.